Mag-refresh ka. O, magsalita ka. Tanga. Ha? Magsalita ka, tanga. Tanga, magsalita ka. Tanga, magsalita ka. Huwag ka mahiya. Sige na, tanga. Tangina mo, magsalita ka.
Bigay ko kay TaDeX eh, 1,000 lang sa kanya eh. Ito 3,000 lang.
Ang ano yon?
Yung ano ko, camera ko, sabi ko wala, hindi ko alam.
Anong camera?
I-install na naman ulit.
Bakit?
Ano, reformat, di ba?
Nawala na si tanga oh. Oh, nawala na. Ikaw, Gama, putang ina mo ka. Kanina si Destro, ngayon ikaw naman. Ano kayo, pila ba kayong yagad? Pipila kayo sa akin? Ha? Mga punyeta na to. Oh, yan. Yan sinasabi ko sa'yo eh.
Ay, partner.
Oh.
Magjakol ka na lang. Walang problema yan.
Magjajakol na lang ako, no? Oh, ba't nag-type kang tanga ka? Ha? Oh, yun. Left the room. Shit. Ayan, kitang-kita naman. Ha? Left the room. Putang ina mo. Oh. Wala na. Sino susunod na yagad? Oh, next. Putang ina nyo. Oh, hindi ko tutuloy yung pagjajakol ko.
Partner, magjakol ka na lang. Walang problema yan.
Magjajakol na lang ako, partner. Ha?
Oo.
Sarap pa naman magjakol. Tang ina niya. Pero nahuli kasi akong nagjakol dati eh. Oo. Nahuli akong nagjakol eh.
Ikaw,
So, di magjakol din ako na.
sabihan na kita pero hindi ka nakinig. Dapat nagjajakol ka lagi sa kwarto mo. Hindi sa banyo.
Ah, bato. Grabe naman yan.
Sinabihan na kita na may mga illicit camera doon.
Hello, subject!
Pero anong ginawa mo?
Yan. Nasa busy ako sa ano.
Jakol ka pa rin.
O ikaw naman.
Saan ba tong room na to? Room ng mga may nagmamasibi.
Papala mo, gago ka.
Sino ka naman?
Wala akong bahala sa kanila. Hindi ko naman sila naririnig.
Ha? Sandali.
Hayaan niyo po magsalita pa.
Nakikisabit lang ako sa kanilang busy.
Ha?
<laughs>
Ano ka rin? Pipila ka rin?
Wala akong magawa eh.
Ha?
Uy.
Sino naman tong tanga na to?
Ah, ganun ba? <laughs> Bakit naman? Eh, prinsesa ka ng 48 eh. Na.
Ito namang tanga na to, nakikisawsaw din, hindi naman kasali sa laro eh. Sandali nga. Masama ka nga, tanga, ha? Ikaw ikalawa. Ikalawang tanga ka. <laughs> Ikatatlo ka na. Una si Destro, sunod si Gam, tapos ikaw na patatlo. Dapat ang ID mo ikatatlo, ha? Bugok! Pukang inan to.
Wala na to. Declared na to. Tangina. Takbo. Dalawang yagad. Tumakbo. <laughs> Dalawang yagad tumakbo eh. Shit. Ang sarap. Oo. Ops. Ayun, nagpapahingi sa'yo. Shit. Ayun, ipapalo ko sa inyo yon. Ayun, oh. Ipapalo ko sa inyo yon. Oo. <laughs> Aba, bumalik si Destro, oh. Oh, ano Destro? Magsalita ka. Destro, magsalita ka. Huwag kang mahiya. Tanga. <laughs> Hindi ka ba mapakaling putang ina mo ka? Hindi ka mapapakali, Destro. Ayan oh, putang ina mo. Gusto mo talagang bumawing putang ina mo ka, ha? Tawagin mo yung tatay mo, yung nanay mo, tsaka lolo mo. Sasampalin ko kayo, hilera kayo. <laughs> Hilera ko kayong sasampalin, putang ina nyo. Bilisan mo.
Nandiyan? Nandiyan oh. Tinanggal ko.
Pailang refresh mo na yan? Patatlong refresh mo na yan. Ha? Pangatlong refresh mo na yan, putang ina mo. Wala ka pa rin magawa. Gago ka. Tanginan to, nanggigigil ako sa iyong hayop ka eh. Oo. Tayo na, nakatatlong konsikan eh, oh. Nakatatlong refresh. Ang ganda pa naman ng con ko. Ng picture sa monitor ko. Oo. Ang ganda, ha? Ayan, papakita ko sa inyo. Para makita nyo. Ha? O, ayan, ha? O, ayan, ha? Putang ina. Monitor pa lang, ha? O. <laughs> O. Doon sa kabila, wala. <laughs>
Oh, wala naman yung ginawa ko.
Tangina niyo, wala na to.
Tawag dyan. Tinanggal ko na.
Ayan, basahin nyo, ha? Basahin nyo! Lahat na makakapanood nito, ha? Kayo mga YMSG kayo. Yung senador, sino pa? Yung Apache. Sino pa? Yung Untouchable. Ha? At kung sino-sino pa man. Huwag ang big boys ang tataluhin nyo. Putang ina nyo. Oh. Yan lang mapapayo ko sa inyo, ha? Okay. Si TaDeX to. <laughs> Serbenguenza.